Yan. So buksan po natin yung Joshua chapter eight or chapter nine. Joshua chapter nine verse fourteen to fifteen. Chapter nine, fourteen to fifteen. Yan. Okay na po, kita niyo na po.
Mm.
Joshua chapter nine verse fourteen to fifteen. Sabi po dito, And the men took their victuals and asked not counsel at the mouth of the Lord. And Joshua made peace with them and made a league with them to let them live. And the prince of the congregation sware unto them. Yan. So tayo po yung manalangin. Panginoon, maraming salamat sa inyong binigay, Panginoon, na panibagong buhay, Panginoon. At ngayon ay kami po ay lumalapit sa inyo na nawa ay ma- maging blessing po ito, Panginoon, aming devotion. Kayo po yung manguna, Panginoon, sa amin, sa bawat isa, Panginoon. Kayo po yung mangusap, Panginoon, sa amin na maintindihan po namin ito, Panginoon. At tulungan niyo po, Panginoon, ang inyong tagapagsalita. Nawa ay kayo po yung mangusap at ang inyong salita, Panginoon, ang maibanggit at hindi po yung sa sarili kong personal, Panginoon. At kayo po yung manguna, Panginoon, sa aming talakayan ngayon. At uh, kayo po yung Panginoon ay magbigay, uh, Panginoon, ng wisdom para ito po ay maintindihan, Panginoon. Thank you, Panginoon, sa inyong pag-iingat po sa amin, Panginoon. Ito po ang dalangin sa matamis sa pangalan ni Jesus. Amen. Yan. So ito po, bali sa Joshua pa rin po tayo. Uh, last topic natin kay Joshua. Yan. So, uh, ang daming mga lesson dito. Pero dahil uh, na-extend pa rin yung uh, yung salita ng Panginoon kay Joshua, uh, tinutuloy, tinutuloy po natin na pag-aralan. Yan. At uh, sigurado ako na meron po tayong mapag-aaralan dito. Yan. So dito, sabi ng uh, chapter nine, verse fourteen, and, and the men took of their victuals, yan, and asked not counsel at the mouth of the Lord. Yan. So merong mga kwan, mga taga-Gibeon na pumunta kay Joshua. Di ba nalaman nila na yung katagumpayan nila Joshua dun sa mga kasamahan niya, mga taga-Israel, nung nasa Jordan River sila, yung nangyari dun sa Ai or A I na tinatawag na nakipaglaban sila. At uh, nalaman nila na sila ay nagtatagumpay. At yung mga taga-Gibeon ay nag-isip na puntahan At uh, kasi pwede, gusto nila na magpalingkod kasi at uh, hindi ko alam kung yung una ay gusto nilang lipunin din or kalabanin. At nung nalaman nila na uh, doon sila Joshua at mga kasama niya, pinuntahan nila yung mga taga-Gideon at nagsabi kung pwede nga ba kaming uh, makisama sa inyo. Yan. At hindi alam ni Joshua kung ano yung pakay nila. Ganyan. Pero nagtanong, ano nga ba, sino nga ba kayo? Yan. Pero sabi ng mga taga-Gideon, sila ay malayong lugar daw. Yan. Sila ay malayong lugar. At uh, um, sila ay, uh, yung mga taga-Gideon, nagkon sila, nagdamit sila ng parang nakakaawa, ganyan. At uh, meron silang mga dalang, dalang pagkain na uh, medyo matagal na pero nakakain pa rin. Pero yun, nagsabi si uh, mga taga-Gideon kay Joshua kung pwede ba kami yan, makisama sa inyo, yan, or maging family, maging part ng family sa Israel. Kasi nalaman namin na meron kayong Panginoon. Yan. Kasi uh, nakita nila yung, tag- yung pagkatagumpay nila sa mga lakbayan po nila. Ngayon, nag-decide si, si Joshua na sige, uh, basta uh, hindi, hindi, na, hindi kayo yung kalaban kasi hindi rin kami basta-basta na uh, nagpapapasok sa aming uh, family, ganyan. Kasi mga Israelites sila. Yan. Sabi ng mga taga-Gideon, hindi. Kasi gusto namin maglingkod, gusto namin na maging kagaya namin kayo na naglilingkod sa Panginoon. Yan. Kaya si Joshua ay hindi na siya nag-isip. Yan. At nag-decide, nag-decide siya na sige, tanggapin. Yan. Kung makita natin dito, and the men took of their victuals and asked not counsel at the mouth of the Lord. So, uh, si yung mga taga-Gideon, inalok pa ng pagkain sila Joshua. Yan. And then, uh, kumain sila at uh, hindi sila nag-ask, uh, hindi, hindi sila nagpa-counsel sa Panginoon. At basta-basta lang sila nagtanggap ng ibang tao na hindi nila kakilala. Yan. So, yun, uh, sabi dito na hindi sila nagpa-counsel sa sinasabi ng Panginoon na kailangan mo nang mag-pray. Kahit tayo po, di ba po kailangan muna natin pag-decision ng mabuti. Mag-pray muna bago gawin yung, <laughs> yung bagay. Kaya, kaya nga ang hirap magtiwala sa isang tao kung hindi mo pa talaga kakilala <laughs> or matagal. Kaya nga ang yung iba dapat matagal na eh. Yung bago pagkatiwalaan, matagal na nakasama. Kahit years lang, gano'n. <laughs> Uh, kasi uh, hindi mo alam eh. Possible na maging magaling sila mag-manipulate, magaling sila mag-sales talk, gano'n. Pero hindi na alam, may ibang pakay pala. Kaya gano'n. Na nire-remind tayo dito sa ng Panginoon na kailangan natin na ipag-pray kung sino yung mga lumalapit sa atin. Kasi mas lalo yung mga wala pang mga Uh, kamuwang-muwang. Mga bata, di ba? Ang dali lang utuhin yung mga yan. Ganun. Kahit mga eighteen, sixteen lang, mabilis lang utuhin kasi, kasi papa-adult pa lang sila. Ganyan. At, uh, pero andyan yung Panginoon na nagsasabi lagi na lumapit ka sa akin, magpa-counsel. Nung kailan nga lang, kagabi, dahil, uh, uh, ino-double honor ko si Pastor, nagpa-ano ako, nagpa-counsel ako, ganyan. So, paano yung ganito? Paano ba yung ganito? Mga confidential na ganito, ganyan. Kasi siya yung mentor ko. The same time, siya na rin yung, ano ko, uh, business mentor. <laughs> Kasi, uh, siya, siya, alam niya rin kasi yung sa finance, ganyan. Ano yung mga dapat gawin, ganun. Kaya, nagpa-counsel ako kasi malapit siya sa Panginoon eh. Alam niya kung anong dapat niyang sabihin, ganun. Kaya, uh, naging pagpapala rin si Pastor. Tapos, naging mas, uh, kuwan, ang ganda lang, ang ganda lang magpa-advise.
Mm.
Noong una, medyo nakakakaba, pero kailangan eh.
Mm.
Kailangan malaman. Kasi pag hindi tayo nagpa-counsel, especially sa Panginoon, ang hirap yung buhay natin, ang gulo. <laughs> Ganun. Kaya nga, nung after nun, after kami mag-usap ni Pastor, ang ganda. Nalinawan ako na ito, ganito to, ganito. May point. <laughs> May point talaga, sabi ko.
Mm.
Kasi nga, man of God siya.
Mm.
Malapit siya sa Panginoon. At uh, hindi naman yung literal na kasi ang, ang Panginoon naman, hindi naman basta-basta na magsabi, okay, gawin mo. Kailangan ng pastor, ng counselor, kasi malapit siya. Ang, ang Panginoon, may pastor, tapos tayo. So, dadaan tayo kay pastor kasi siya yung nakakaalam kung anong dapat niyang i-advise. Yan. So, sila Joshua, hindi sila nagtanong. Hindi sila uh, nag-pray, ganyan. Basta-basta silang, basta-basta silang nag-decide. Ganun. Kaya ang nangyari, pinagbigyan nila, pinapasok nila. Tapos, nung tumagal, nalaman pala nila na taga malapit lang sa lugar nila. Kasi sabi ng mga taga Gideon, malayong lugar sila. <laughs> Ngayon, nalaman nila, pinuntahan nila sa kung saan sila nakatulog, ganyan. Pinuntahan sila ng ganito, ganyan, sinabi na, ayan, ba't kayo nagsinungaling, ganyan. At nung nalaman ni Joshua, ang ginawa niya, gusto, gusto sana nila papatay, papatay. Kasi nagsinungaling sila eh. Papatay sana nila kasi nga, hindi sila nagsabi ng totoo. Pero dahil uh, andyan yung Panginoon na nangusap rin na huwag patayin. Kasi yung willingness din nila na gusto nilang magpalingkod sa kanila at maglingkod sa Panginoon. Ngayon, nag-decide si Joshua na tanggapin sila. Kaso, magkakaroon sila ng ministry. Uh, magiging alipin sila. <laughs> Sila yung tagalinis, taga-buhat ng mga water, ganyan, taga, taga-kuha ng mga pangailangan nila sa uh, kanila, sa pagkain, ganyan. O kaya kasi ma-church din sila doon, sila yung mga alipin. Kasi nga, yung sa pagsisinungaling, meron talagang mangyayari.
Uh, talagang mahalungkat din yung pagsisinungaling once na uh, nalaman. Kaya ang nangyari, yung kapalit sa pagsinungaling, naging alipin sila. Dahil nga, hindi sila nagsabi ng totoo. Di ba ramdam natin yun? Yung kapag sinungaling tayo, tapos merong negative na nangyari. Ganun. Parang ano bang tawag doon? Yung karma.
Tama.
<laughs> Karma. Yun. So, ganun nangyari. Ah, dahil hindi sila nagsabi ng totoo, sila ay naging alipin nila Joshua. Pero good sa kanila doon kasi nga, pinaglilingkuran nila ang Panginoon. Dahil kailangan ng mga support or taga, kan, mga maglinis sa church, ganyan, taga-buhat, mga kan, kinuha sila. Kaya nag-decide sila ni Joshua na maging alipin na lang. Kaya kung makita natin doon, may fault din naman sila Joshua, may fault din yung mga kwan. Kasi, yun nga, hindi kasi nagpa-advise. Kung hindi, kung nagpa-advise sana tayo sa Panginoon o kaya sa pastor natin, magiging maayos yung buhay natin. Hindi na yung parang kwan pa, nagkaroon pa ng ganito, may mga pangyayari pang masama. Ganun. Kaya sabi rin dito sa uh, last, sa verse sixteen, it, it came to pass the end of the three days after they had made league with them that they heard that they were their neighbors and that they dwelt among them. Nalaman nila after three days. At ngayon, sabi ko kanina na uh, naging uh, kwan, naging maayos, nagbigay ng chance ang Panginoon na hindi sila papatay. Yan. Kaya yung consequence ng, ng pagsasinungaling, grabe rin yung mangyayari talaga sa atin. Kaya kailangan talaga na maging tapat sa Panginoon. Kasi yung pag yung kaisipan natin na para sa Panginoon ito, hindi ako magsisinungaling, alam ko may mangyayari sa akin kung magsisinungaling ako, mapapahamak ako. Kaya kailangan natin na magpa-advise sa Panginoon. Kailangan natin ng mga counselor. At especially, uh, wag na magsinungaling. Kasi uh, may mangyayari talaga pag nagsinungaling tayo. At uh, hindi sa ngayon, <laughs> kaya sa government, di ba? Yung mga president dati, vice president, nangupit pala sila. After five years, ten years, saka malalaman. <laughs> Grabe, di ba yung mangyayari? Kaya, uh, hanggat, hanggat uh, kaya, uh, gawin na lang yung tama. Kaya nga, uh, mahirap siya, pero dahil andyan yung Panginoon na kailangan sikapin na huwag gawin yun. Buti nga may mga, may mga ganito eh. <laughs> Yung bago magtrabaho, ganyan. Kasi kahit ako rin, nung before ko to pag-aralan, uh, mga rin naman, reminding <laughs> na ngayong araw, hindi ako magsinungaling, the next day din. Kasi iba yung mangyayari. At uh, kailangan ko rin ng magpa-advise sa Panginoon.
Yan. And uh, kailangan lang din natin na mag-pray, yan, humingi ng uh, discernment power. Kasi kapag malapit tayo sa Panginoon, yung Holy Spirit, discernment power na binibigay sa atin ng Panginoon, kasi mahalata rin naman natin yung tao kung nagsasabi o hindi.
Mm.
Dahil hindi nga tayo nag-pray, kaya hindi nag-pray sila, sila Joshua, hindi sila binigyan ng discernment power, discernment spirit na ito, totoo ba to? Kaya nga, minsan kapag kuan, sa isang tao, makikita mo na eh kung nagsasabi ng totoo or hindi. Ganun. Tsaka maramdam mo rin pag tayo, <laughs> hindi tayo nagsasabi ng totoo, maramdam mo na rin natin sila, nararamdaman nila.
Mm, parang instinct.
Oo. Kaya, ah, kailangan natin dinggin din yung Holy Spirit. Ah, yung Holy Spirit na yun ay ang Panginoon din lang naman yun na nangusap sa atin na, oh, alam mo na, <laughs> kung anong gawin. Ganun. Kaya mag-pray tayo ng, ah, humingi tayo sa Panginoon na mangusap siya. Bawat decision, decision, bawat decision, bawat, ah, gagawin, ah, sundin natin yung pinapagawa niya, which is yung, ah, discernment power na binigay sa atin ng Panginoon. At huwag basta-basta magtiwala sa isang tao. <laughs> Ganyan. Kahit magaling mang bola. Minsan, hindi ko nga, nire-real talk ko eh, yung isang tao eh. Kapag, no, kasi ramdam mo pag binobola ka eh. Tapos, sinasabi ko, binobola, nabobola naman po kayo. Ganun.
Wala na
Nil-, niloloko ko sila. Tapos, guilty sila. Ha? Ibig sabihin, totoo. Kasi parang hinuhuli kasi. Ganun. Pero meron time kasi nang hirap din sabihin yun. Ah, sila na bahala. <laughs> Ah, kaya nga nakakatakot na magsinungaling sa man of God. <laughs> Sa mga malapit sa Panginoon. Kasi malakas yung discernment spirit nila.
Mm.
Yan. Hindi nila sinasabi, pero alam nila. Ganun. Kaya kailangan din natin na ipag-pray na kagaya sa mga pastor na malapit sa Panginoon, na malakas yung discernment spirit natin para bigyan tayo ng discernment power. Yan. And, uh, yan, kailangan lang natin na magtiwala sa Panginoon para hindi tayo mapahamak. Yan. Para, ah, yung buhay natin maging successful, especially sa pag ginagawa natin, yan, sa bawat araw. Kasi once na sinunod natin ang Panginoon, hindi tayo mapapahamak. Yan, yun nga. Dahil sinunod natin siya na tagapagligtas, tinanggap natin siya bilang, ah, kuwan natin, ama natin, tagapagligtas, ah, sinunod natin siya. Ah, di tayo, hindi na tayo mapahamak sa impyerno, <laughs> di ba? At, ah, kuwan na yun, ah, sinabi ng Panginoon, commitment niya na yun, pangako, pangako niya sa atin, kaya susundin natin siya. Yan. Kaya huwag tayong matakot sa mga sinasabi ng iba na kapag ganito, hindi mo sinunod, everything, ah, manindigan. Manindigan tayo na maging honest, maging tapat, especially sa Panginoon. Yan. Ah, yun lang, ah, tayo mag-pray. Let's pray.
Panginoon, maraming salamat po sa inyong binigay na maging careful po kami sa, ma- sa lahat ng mga bagay, sa mga nakasalamuha po namin, Panginoon. Nawa, ang inyong sinasabi sa amin, ang inyong mga uh, commandment, Panginoon, nawa ay magawa po namin, especially, Panginoon, na maging tapat po sa inyo, na nawa, uh, bigyan niyo rin po kami, Panginoon, ng uh, discernment spirit upang hindi po kami mapahamak, Panginoon. Uh, nawa ay maki- <coughs> makita po namin, Panginoon, yung isang tao, kung ito po ay nagsasabi ng totoo or meron lang siyang goal para kami po ay mapahamak. Kayo po yung mausap po rin sa amin, yung pagtatrabaho, maging tapat po kami, Panginoon. Thank you, Panginoon, sa inyong binigay na wisdom para po makapag-aral ng inyong salita. At uh, nawa kayo po yung patuloy, Panginoon, na magbigay ng lakas sa aming ginagawa, Panginoon. At uh, maging tunay na para po sa inyo ito, Panginoon. At alam po namin na hindi po ito sayang, Panginoon. Thank you for everything, Panginoon. Ito po aming dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen.